Hello guys, nandito tayo sa may, uh, ano matawag namin dito? Basta dito po yan sa may Daang Reyna. Boundary ng Salawag, San Pedro. At uh, maganda yung lugar dito guys. Merong puno sa likod, pine tree. At merong malawak na field, you know. Ang good news ay, libre lang naman ang entrance dito. So dito muna kami magpipiknik kasama ang aming uh, pamilya. At uh, let's go sa go. Happy Sunday everyone, happy Lord's Day, and at the same time, happy Family Day. Ando sila naglalaro, nagtatakbuhan ng mga bata. Kailangan natin minsan huminga sa toxic na mundo. At uh, you can experience now the fresh air. So bago pa mag magkaroon ng mga bagyo sa ating buhay, hindi, may bagyo kasi paparating. So let's enjoy the night. Oh, ayun. Merong uh, speaker. Magbi-video kami. At yan si Father.
Ano, anong lugar? Hi. Hindi maklaro.
So, okay.
Anong lugar?
Alabang na yan eh. Ay ano, Ibiya.
Ito, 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 buwan ba?
Ibiya yan.
Ito sa ground.
Sige, set na natin ang ating video okay here, people. Hello. So today guys, we are here at the R O T C ng P T S. Ayan sila oh. Oh guys, so nandito tayo ngayon sa San City Mall dahil katatapos lang namin mag-orientation ng karate dun sa may Beatitude. Kasama ito mga batang ito, mga magagaling sa karate itong mga ito. So kasama namin si Sir Edwin. So dito muna kami sa City Mall. Alright! Hello guys, nandito po kami kasama si Sir Edwin. Thank you, sir. At nag-click si Sir Edwin. Yan. One, two, three. Kasama itong mga batang to. Dahil sila ang papagurin namin sa extension nating dojo sa Beatitude. Yan si Sir Edwin, kasama po natin. Hello guys. Hi. Advance na daw to.
Good evening, guys. Nandito, good evening, good morning, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Arena ng Dasmariñas dahil meron ditong bazaar. So marami ditong kainan, may mga non-food item, at uh, let's support local local business. So kasama dito yung mga tropa pips natin. Ayun. At uh, doon tayo pupunta. Doon, tara, let's go. Hello guys, andito na tayo sa loob ng uh, E P S A. So magtatanong tayo ngayon dito sa loob, mag-inquire lang po tayo. Dito po sa loob ng E P S A Rosario, Cavite Economic Zone. Ayan. Alam niyo ba na nandito na tayo ngayon sa Water World? Badyang, badyang badya. Ito na po tayo guys. Ay, bahan-bahan na po dito guys. Alam niyo ba na ito aming dinadaanan ay dating kanal? Ngayon po ay ginawa nilang kalsada kaya wala nang madaanan ng tubig. Welcome to Open Canal. Ngayon ay Closed Canal. You know? Kaya konting ambon, baha agad. Kaya proud na proud ako sa aming Congressman Meow Meow. Sige, banatan nyo lang dyan. Banatan nyo lang. Meow Meow lang ng Meow Meow. Baka makonsensya. You know, baha na oh. Para na po tayo nasa Water World. Alright! Gulat ka, no? So, nandito na kami ngayon sa parking lot dito sa South Mall. Ay, hindi. Ano to? South Park. Dito po sa Alabang. So, naghanap lang kami ng parking. At uh, we will start the journey. Kaya tingnan natin. Let's go. So go. Pati ba naman dito, maliligaw pa tayo. Ano, sunod-sunod lang ako dito sa kotse sa harapan ko. Good morning. So nandito tayo ngayon sa South Park. Dito po sa mall sa may uh, Muntinlupa, Alabang. At uh, kasalukuyan yan si Sensei Paul nagja-judge sa karate. At ongoing po ang ating mga karate, karate student dito po sa uh, tournament na ito. Ongoing ang aming paglalaban. So, kasama natin ating mga friends dito. Hello.
At ito na si Sensei Paul. Hello guys. Ongoing pa rin po yung karate doon. At nag-aantay na lang kami ng result. Marami nang naka-gold. Ayan ang mga kasama natin. Oh. Patapos na po tayo. Ah, may gold si Maki, si Jepoy, si Nick may silver. Alamin pa natin yung result doon sa iba. Hello babies, kumusta kayo? Hello babe. So ito yung mga future uh, karatekas natin. Alright guys, so andito na ngayon sa isang medical mission. Dito po sa may Tansang Luma. Kasama to mga doctor dyan. Dito po yan nagaganap sa may Tansang Luma.
Hi guys! So ngayon, nandito kami sa bahay nila nanay kasi birthday ni Ate Mira. Ang daming tao ngayon. Putik! Hi kayo! Hi kayo! Mari, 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 hi! Hi! Bye-bye!
Hello guys! So eto naman si J R at si Father. Tinuturuan ni J R mag-repair
Ikutan natin sa isa.
ng motor.
Hindi, nakapag
Wow.
Oo, tapos buo yan. Buo yan. Tapos ikutin.
Oops.
Mari.
Oops lang.
Papa ng papa ko yan. No. No. Papa ng papa ko yan. No.
Ito, walang nut to. Ito rin, wala din nut.
Wala na na.
Nanat! Sabi niya Mari, nanat!